Maraming kaibigan, at ang matamis na pananalita'y susuklian ng magandang sagot. Makipagbatian ka sa maraming tao. Sa 1,000 ang hihingan mo ng payo. Bago ka makipagkaibigan kanino man, subukin mo muna siya at huwag mo siyang pagtitiwalaan agad. Sapagkat may mga kaibigang mapagsamantala na di mo maasahan sa oras ng pangangailangan. May kaibigan kung di nagtatagal at nagiging kaaway mo at ibubunyag pa niya ang pagkakagalit ninyo. Ano pa't lalabas kang kahiya-hiya. Meron ding kaibigang kasalo-salo mo sa pagkain, ngunit pababayaan ka sa oras ng kagipitan. Sa kasaganahan, didikit siya sa iyo na parang anino. Uutusan niya pati ang mga katulong mo, ngunit kasawi ay pababayaan ka niya, pagtataguan ka at di mo na siya makikita. Lumayo ka sa kaaway at mag-ingat ka sa kaibigan. Ang matapat na kaibigay parang matibay na kuta. Pag nakatagpo ka ng tulad niya'y para kang nakaukay ng malaking kayamanan. Walang kasing halaga ang matapat na kaibigan, hindi siya matutumbasan ng gaano mang salapi. Ang matapat na kaibigay parang gamot na nagbibigay buhay at siya'y matatagpuan lamang ng mga may takot sa Panginoon. Ang may takot sa Panginooy makakatagpo ng tapat na kaibigan at ang mga kaibigan niya'y tulad niyang may takot sa Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa lupain ng Judea at nagtuloy sa ibayo ng Ilog Jordan. Muli siyang pinagkalipumpunan ng mga tao at tulad ng dati ay nagturo sa kanila.
May mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't sila'y nagtanong, "Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Pinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay." Ngunit sinabi ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng iyong ulo, kaya niya nilagdaan ng utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niyang silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa. At sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, "Ang sino man lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po muli sa inyong lahat. Kapag ako po ay iniimbitahan na mangasal, isa sa mga binabantayan ko po sa loob ng seremonya ay kapag binuksan na yung pintuan ng simbahan at papasok na yung bride sa loob ng simbahan. Habang naglalakad po itong bride, itong babae sa aisle, binabantayan ko po ng maigi yung pong groom, yung lalaki. Ano po ang chinecheck ko? Umiiyak ba yung lalaki? Kasi kapag lumuha daw yung lalaki habang naglalakad yung bride sa loob ng simbahan, isa lang po ang ibig sabihin daw, hindi malayo na sila'y magkakahiwalay. Meron daw pong sumpa Alam niyo po yung sumpa? Dahil po sa dami po ng mga artista na kinasal, napansin po nila, yung mga nagkahiwalay na artista, bago daw po sila nagkahiwalay, yung lalaki, iniyakan niya yung paglalakad, paglapit ng kanyang asawa doon sa loob ng simbahan. Kaya nga po ako, pag napapansin ko na yung lalaki ay lumuluha na, ako po'y nag-aalala na at nagdadasal na ako sa Panginoon. Sinasabi ko, "Lord, have mercy. Lord, tulungan niyo po ang mag-asawang ito. Sana naman po hindi sila makamukha ng mga iba sa showbiz sa pagkatapos silang kinasal, ilang buwan, ilang taon lang, nagkahiwalay." Sino po yung mga artistang yon? Hindi ko na po sasabihin dito. Hanapin nyo na lang sila sa Google, ha? Hindi po showbiz vlog ito, no? Pero marami daw po, napansin nila. Pag umiyak yung groom, hindi malayo, magkakahiwalay daw sila ng kanyang wife. Pero meron ba talagang magagawa para hindi magkahiwalay ang mag-asawa? Meron ba tayong magagawa para mapanatili na tapat ang bawat isa sa kanilang buhay pag-aasawa? Well, allow me to give you three secrets in order for a marriage to become loving and successful. Number one, if you want your marriage to last, then the husband should do what the wife hates. Gawin niyo po, kayo mga mister, kayo mga lalaki, yung ayaw ng inyong mga misis, yung ayaw ng babae. Ano pong ibig sabihin nun? Magbababae na yung lalaki dahil ayaw ng babae? Makikipag-inuman na ba yung lalaki dahil yan yung ayaw ng misis niya? Magbibisyo na ba yung lalaki, yung mister, dahil ayaw ito ng asawa niya? Hindi po. Ang ibig ko sabihin dito, kapag ayaw ng babae na maglaba, ayan, ang lalaki ang maglalaba. Kapag ayaw ng misis na maglinis ng bahay, ang lalaki ang dapat maglinis. Di ba, kapag ginagawa mong ayaw ni misis, napapasaya mo siya. Amen? But kidding aside, ito lang po ang gusto kong sabihin sa inyo. Para maging matagumpay ang inyong pagsasama, dapat gawin mo yung hindi magawa ng asawa mo. Sa madaling sabi, magtulungan kayo. Amen?
Mahirap sa buhay mag-asawa, yung isa lang ang nagbubuhat. Hindi magtatagal ang mag-asawa kapag yung isa lang ang nagtatrabaho. Amen? Mahirap kapag isa lang ang nangangarap sa mag-asawa. Hindi po ba? Kaya nga po nakasulat sa Biblia, dahil nakita ng Diyos na malungkot mag-isa ang lalaki, God created a suitable partner, a suitable helper for him. Hindi daw po mabuti na mag-isa ang lalaki. Kaya gumawa ang Diyos ng magiging katuwang niya. At alam niyo po ba, yung salitang helper dito, yung salita din na ginamit para ilarawan ang Banal na Espiritu. Kaya nga, ang mabuting asawa ay parang banal na Espiritu. Dapat tumutulong siya sa kanyang asawa. Amen? Ang tanong, mukha bang Holy Spirit yung asawa mo? O baka naman, mukha siyang evil spirit? Ano po? <laughs> Type niyo po, mukha bang Holy Spirit yung iyong asawa? O mukha siyang evil spirit? Para magtagumpay ang inyong kasal, dapat magpunuan kayo sa inyong mga pagkukulang. Kapag walang pagtutulungan, mamamatay ang pagmamahalan. Ang tunay na nagmamahal, tandaan niyo po, palagi niyang iniisip, paano ko ba matutulungan itong aking iniibig? So the first point for a successful marriage, do what the other cannot do. Ulitin ko po yon. Do what the other cannot do. But secondly, for a happy, successful, and loving relationship, there should be proper communication. Palagi ko pong sinasabi ito sa mga mag-asawa, kapag sila'y nag-aaway, isang susi lang para matapos ang away, mag-usap kayo. At kapag nagsasalita ang isa, makinig ka ng mabuti. At ano pong ibig sabihin ng pakikinig? Listening means speaking last. Kaya lalong nag-aaway, kaya lalong nagkakasamaan ng loob, kasi hindi marunong makinig ang bawat isa. Kasi gusto ng bawat isa, mauna siyang magsalita. Makakapagsalita ka rin eh. Pero paunahin mo muna yung asawa mo. Tandaan niyo po, mga kapatid, wala naman tayong antena sa ating mga ulo. Nung ginawa tayo ng Diyos, wala naman siyang SIM card na in-insert o in-install dyan sa utak mo. Kung meron lang tayong signal dyan sa ating isip, madali pong mag-usap, madali lang po maintindihan ang iba. Hindi po ba? Pero wala kang antena, wala kang SIM card, wala kang signal. Kung gusto mong maintindihan ka ng iyong asawa, sabihin mo, ipaliwanag mo sa mabuti at magandang paraan. Again, it is not only important that you say what you want, but say it in a good manner. How you say it also matters. Huwag mong itatago yung iyong sama ng loob sa iyong asawa. The rule of thumb is, remember this, I remind couples, do not
Non pensavo che potessi mangiare dolci.
Non stiamo facendo molti progressi, eh?
Thumb is, remember this, I remind couples, do not ever talk to your spouse or to your husband when they are at the other room. Huwag mong kakausapin ang iyong asawa pag sila ay nandun sa kabilang kwarto. Bakit? Kapag kinakausap mo ang iyong minamahal sa kabilang kwarto, hindi mo siya kinakausap. Sinisigawan mo na siya. Amen? Kapag tinatago mo ang iyong masamang nararamdaman, ang iyong sama ng loob, mangangasim yan, kapatid. At ano po ang asim? Di ba? Yan yung acid. Kapag may acid ka sa iyong loob, nalulusaw ang iyong puso. Lalo kang masasaktan sa iyong loob. If couples do not communicate properly, they become closed doors. Tandaan niyo po yan. At tatlo lang pong lugar ang palaging sarado at hindi binubuksan. Ang una ay ang mental hospital. Ang pangalawa ay ang kulungan. At ang pangatlo ay ang libingan. Kapag sarado kayo, ibig sabihin, una, maaaring mabaliw kayo. Kapag sarado kayo, pangalawa, pwede kayong maging bayolente sa bawat isa. Puputok at puputok kayo, ano man yung tinatago nyo sa inyong loob. At pangatlo, kapag tinatago mo, hindi mo binubuksan, namamatay ang pag-iibigan. Kaya nga po, para mawala yung inyong mga sakit ng loob, manatili kayong nag-uusap. Kapag hindi nyo na maintindihan ang bawat isa, umiinit na ang ulo ng bawat isa, hinto muna kayo. Time out muna. Pag malamig na, doon kayo bumalik. Mag-usap kayo muli. Mananatili lang kayong nagmamahalan kapag Merong pag-uusap. Kapag walang pag-uusap, diyan nag-uumpisa ang pagkamuhi. Amen? At ang tunay na pag-uusap, nag-uumpisa hindi lang sa paggamit ng ating mga bibig, kundi sa paggamit ng ating mga puso. Amen? Third and last, for a successful relationship, husbands and wives should become best friends. Yan po ang turo ng unang pagbasa. Napakaganda po galing sa libro ni Sirach. It says, "A faithful friend is a steady shelter. He who finds a good friend finds a treasure. And a faithful friend is beyond price. A faithful friend is a life-saving remedy." Wow! Ang tunay na kaibigan ay isang matibay na tahanan. Ang tunay na kaibigan ay isang kayamanan. At ang tunay na kaibigan ay isang nakakabuting gamot, lunas sa sakit. Hangga't hindi mo tinuturing na kaibigan yang iyong asawa, makikita mo siya bilang kaaway mo. Hindi po ba? Isa pong dahilan na pag-aaway ng mga mag-asawa ay minsan yung lalaki, yung mister, pinipili pa niya yung kanya mga kaibigan kaysa sa asawa niya. Di po ba? Palaging nangyayari yan. Minsan, ang mister, priority niya yung kanya mga barkada. At madalas nangyayari din po yan sa mga misis. Minsan, yung misis, pinipili din niya yung mga kakumari niya. Meron siyang sinasabi sa kanyang mga kaibigan, hindi niya masabi-sabi sa kanyang mister, nararamdaman ito ng lalaki. Totoo po? Totoo. Hindi po ba? Kasi kapag kaibigan mo ang isang tao, palagay ang iyong loob sa kanya. Di ba? Kapag kaibigan mo ang isang tao, wala kang sikreto sa kanya. Sinasabi mo sa kanyang lahat. Binubuksan mo ang iyong buhay sa kanya. Kapag kaibigan mo din ang isang tao, hindi mo siya huhusgahan. Kapag nagkamali ang kaibigan mo, palagi mong inuunawa, palagi mong pinapatawad. See? Kapag hindi mo kaibigan ang iyong asawa, nawawala yung iyong pag-unawa sa kanya. The simplest and the purest kind of love is that of friends. Kaya nga po, kung hindi mo kayang maging kaibigan ang iyong nililigawan, huwag kayong magpapakasal.
Amen? At para dun sa mga kasal na, gusto niyo po na lalo pang lumalim ang inyong pagsasama, ang inyong pagmamahalan? Gusto niyo po lalo pang gumanda ang inyong pagsasama? Subukan niyo po na maging magkaibigan kayo sa bawat isa. Kapag best friend mo ang isang tao, hindi po ba gusto mo siyang palagi mong kasama? At kahit na malayo kayo sa bawat isa, okay lang sa'yo. Kasi alam mo, kapag nagkita kayo muli, manunumbalik yung inyong pag-uugnayan. Kasi kapag kaibigan mong isang tao, pinagkakatiwalaan mo siya. Amen? Ask yourself that question. Is my wife my best friend? Is my husband my best friend? Pagdasal niyo po, naway maging magkaibigan kayo para lalo pang gumanda at sumarap ang pagsasama niyo. My dear friends, I leave to you these three secrets for a successful marriage. One, do what the other cannot do. But second, always talk, always communicate, open yourselves to one another. Do not become closed doors. But third, make your wife or your husband your best friend. Become friends to one another. But lastly, I want you to remember this. Tatak niyo po ito. Huwag niyong kakalimutan ito. No marriage is perfect. Ulitin ko po. No marriage is perfect. Kahit na san kalupalop ng mundo maghanap, wala pong perpektong kasal. Walang perpektong pagsasama. Walang perpektong mister at misis. At yan din po ang madalas sa dahilan ng paghihiwalay ng mag-asawa. Dahil nag-e-expect sila, naghahanap sila ng perfection sa kanilang asawa. Kapag na-disappoint na, umaayaw na. May isa lang pong paraan para maging perpekto ang inyong pagsasama. Ano ito? Yung kayo ay punuin ng grasya ng Diyos. You can never make your marriage perfect. Yes, you can make your marriage successful, but never perfect. There is only one way to make your marriage perfect, and that is through the grace of God. Gusto niyo maging perpekto ang inyong pagsasama? Isama niyo si Kristo. So, remember that very important point. No marriage is perfect without Christ. Magdasal po tayo sa banal na misang ito. Naway ang bawat pagsasama ay maging masaya, maging payapa, maging perpekto sa tulong ng Panginoong Hesukristo. Amen. Mga kapatid,